Kaya nga sinakay ko eh.
Oo, babangga. Bigat ko, dami na naman eh.
Madami kasi laman eh. Guru.
Sige, sige.
Kaya pa, Yel.
Sige, ah.
<laughs>
May slide siya eh. Dito lang ako sa kabila.
Tayo naman siya. Alam mo, Santo Niño eh, oh.
Bye-bye, no, bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na, bye-bye.
Ah, saan tayo banda?
Guru.
Hindi ko.
<laughs> Letter Q daw.
Ayun o. Puta ina, lupit.
Letter Q. Tang ng Yel to.
Oh. Sige, magsiswimming tayo. Kaya na tayo nandito eh.
Doon oh, sa dulo yung pangbata. Yung may bubbles.
Tayo na, chichibog muna ako. <laughs>
Oh, nagugutom na din. Letter Q, asa na sila? Ayun oh, sundan nyo. Diretso.
Lazy River.
Wow. Tagalan natin di nag-swimming dito na Yel eh. Hali pa yun eh, nag-picture tayo dun oh, sa taas.
B!
Dun oh.
Ba?
Ah, sabi sa'yo, Kuya Jack, may taas eh.
Ayun oh, yung sa taas, yung may picture tayo, yung may photo frame na,
Sa taas, meron.
Ah, meron ba dyan?
yung parang photo frame na malaki.
Nasaan yung goggles ko?
Ayun oh.
Ma, palit kaya tayo, ma. Tama. O kaya dito, para matulak eh.
Ah, si R N.
Hindi ko natutulak eh.
Kaya mo si Bachot.